Welcome back sa aking may YouTube channel. Magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito kami ng Kael. Ito yung kanyang ginagawa. Sa mga nanonood po ng aking YouTube channel, pa-like at pa-subscribe. Ito po ang paggagabyon ng Kael, ang kanyang gabi. Ayan. Pa-like at pa-subscribe na rin po ang aking YouTube channel para updated kayo sa aking mga gagawing video. Ito ang buhay dito sa bundok, ang paggagabi, ang paggagabyon. Ito po yung gabi ni Uncle Ben. Tingnan po natin yung anak.
Mabatit.
Medyo maliliit ah.
Mabatit ko.
Medyo maliliit nga lang mga paps, pero yung iba malalaki.
Ay. Kaya.
Ha? O makadua man ka pa ka lang.
May sak lang takwa. Ito no bigat dati duma. Pinatas ko lang ito.
Ah, kinuha lang tapos bigat karya danda.
<laughs> Payo ko pa
Yo. Ito po ang laman ng kanyang gabi mga paps. Ayan. Yung laman. Ah, binigyan ako ng Uncle. Eh, mano nga piraso yang alakang Kael?
Ah.
Mano nga piraso yan?
Bahala ka.
Oh, ayan, bahala na daw po ako kung ilang piraso yung aking kukunin. Eh, binigyan po ako ng Uncle ng gabi. Ah, ganyan po kabait si Uncle. Ito pong video na to, ginagawa ko po to para mai-share ko po, para mapanood nyo po yung kanilang mga ginagawa dito sa amin. Yung kanilang pag-aasarol ng gabi.
Eh, makwati ibang sa ibang bansa ta.
Wen. Ito po yung gabi oh, napakaganda. Ito yung ina-ina, yan nga po, ito yung anak-anak.
Makita da di ko.
Para mapanood nyo naman po yung kanilang ginagawa dito sa Nueva Ecija, San Fernando. Dito sa bundok.
Kita da dudu gede kasinsing ko siya.
<laughs> Tiga din tayo, Uncle.
<laughs> Yay ko Pangasinan.
Oh, sa mga tiga Pangasinan po, shout out. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ito po kasama ko si Uncle Ben Rivera.
<laughs> Oh, yun lang.
Shout out po. Kung napapanood nyo man po ang aking YouTube channel, nandito po kami sa bundok. <laughs> Nag-asarol. Eh, papaano si Uncle Ben ng kwan, kanyang gabi.
Grabe.
Kasama ko po siya para mapanood nyo naman po lahat.
Buong mundo ata.
Una. 42 ang isang kilo ng gabi. Shout out sa mga tiga Balintawak Market, Divisoria, Sangitan, sa buong palengke. Merry Christmas po sa inyong lahat.
Ayos ah.
Ito, binigyan ako ng Uncle. Kaum, awan tayo ano yung mga kalong ko ah.
Ah. Mga lakat bata, mga batak
Oh, ako lang daw ako mga paps dito. Libre. <laughs> Sa Maynila, sa totoo lang po, napakamahal po ng gabi. Sa palengke, bumili ako sa Muñoz, 2 piraso, benta sa akin 10.
Talaga ano.
Eh dito po, nakaw. Yan nga po sabi ng Uncle, bahala ka na lang dyan. Sabi niya, kuha ka na lang daw. <laughs> Masarap ang buhay probinsya. Marami pa po akong gagawing mga video para mapanood nyo po lahat kanilang mga ginagawa. Kal na yung masagid di babatit ay linta.
<coughs> Una.
Ayun, masarap po yung mga kwan. Ang bibinhim sa mga dito ah.
Ay, madi mabalindatan, balong.
Nga.
Madi pangbinilang datan nati ah, kaya kakalkalit kwa.
Binhay? O. Ah, wey. Masarap to mga paps, ilaga. Tapos sabayan ng kape.
Ayo.
Ako'y nagkasundo ang barangay Amianat ang Abagatan. Aroy. Shout out pala kay Markiton na tiga Pagod na vlogger. Magandang umaga sa inyo. At kay Makimoto, tiga Cabiao Nueva Ecija. Magandang umaga kababayan. Marami akong natutunan sa iyong mga video vlog. Nandito naman ako ngayon sa bundok. Ang aming kwan ginagawa. Ito si Uncle. Marami pa pong sambong dito. Doon sambong to Uncle.
No.
Marami pa pong sambong dito. Yun yung gamot. Ape kasi Uncle, no, parutak yawd ko Maynila. Imula dyan madi nga mabiyag.
Te.
Ay sambong.
Pada sa mga ipaso ah.
Ah, papaso pala.
Ipaso.
Ito mga paps oh, yung ina-ina. Masarap to. Nay masarap ang kalhaluan ti kuya. Karni baboy.
Lagi mo sa ngay uri taba.
Ay nako, napakasarap.
Uri taba kay ayon na ata.
Ako, lalo pata. Nako. Oh mga paps oh.
Kay ayon.
Itong ina-ina na to, napakasarap nito. Haluan mo ng pata ng kabayo. Pumunta na.
Sampalukan <laughs> lagi mo sa
<laughs> Sinampalukan. Nako. Nadali ang pata ng kabayo. Kaya nga lang ang tanong, ilang oras ba bago ilaga yun? Yun nga lang.
yung ayun lang.
Pata ng kabayo. <laughs>
<laughs> Hindi pa ako nakatikim na.
Masarap po yun, yung pata ng kabayo. Ito po yung bagay na bagay doon sa pata ng kabayo. <laughs> Ay, ina-ina. Tapos lalagyan ng sampalok. Nako po.
Sarap to ilaga mamaya, maliliit. Yung dala-dala ko kaninang nakabag na may suha at saka yung naka-plastic na gabi na binigay ng Uncle Bunjing sa kabila, nandun po sa taas dahil hiningal na ako. Apat na pabalik-balik po ako dito, naligaw-ligaw ako mga paps. Ginamitan ko pa ng Waze, si Waze, nagbagtit si Waze, nagloading-loading. Buti na lang may nakita akong nag-spray na pagtanungan ko. Yun lang pala, shortcut lang pala. Ay nakaw. Katubig eh.
Hindi naman kasi yung kanyang daanan ko dyan.
Wala kasing kwan eh, nakalagay na kwan, nakaaro eh. <laughs> Papapaskilan nga natin. Ayun, dami ng kwan yung uncle. Kati. Marami pong sambong dito mga paps.
Tata dun sa pagkalkalyan ng bandaya gitu.
Hindi ba nakali aja yung kain?
Ah?
Nakali, hindi ka lang magkalaw. Kukuhan na lang kain. Karyadaan na lang kain.
Yung inura. Ay. Yeah.
Manong oras mo inuli at uncle?
Ah.
Manong oras mo inulay?
Hmm? Wala. Medyo darighiga na ta. May isang oras kat pig kat kagod ba?
Isa't kalahating oras po inakyat ni Uncle. Pagmula po dun sa patag, papunta po dito, isa't kalahating oras. Walang pahinga yun, Uncle.
Mayroon naman konti, konti, konti.
Oh, meron din pong pahinga. Eh talagang kailangan po magpahinga dahil hinihingal, nakakapagod nga po. Yun nga po. Kaya ako, apat na beses ako nagpahinga. <laughs> Dahil hiningal na po talaga ako, masakit na yung tagiliran ko kanina. Ayun, ang paggabyon ni Uncle. Sabi Makati ah, parang may kumagat na ko na, alupihan ah. Abay, lokong alupihan to ah.
Nakaliwi ko.
Yun, may ibon pa.
Pinaypayok ko lang nga ako ato.
Nga.
Tinalkali tapos mapakriyadak. Nakawaluak nga kaban. To.
Umano kaya dyan, Kal?
Nakapaglakwat mo't ko kwa. Kurang basi nga ako. 15. 15.
Ah, oh, di interview natin si Uncle. Ito po mga paps, pinapayok lang daw ni Uncle na kabyunin. Uncle.
Hukay, oh.
Yun po, pinapayok lang po ni Uncle Ben na hinuhukay. Yan po yung asarol, yung kanyang ginagawa. Siya lang po mag-isa mga paps. Tapos, nakailang kaban ka, Uncle?
Nakawalo.
Nakawalong kaban po siya. Ang kanyang napagbentahan po sa walong kaban, magkano, Uncle?
14,000 Sabihin mo lang ng 15.
Umabot po ng 15, yung 15 kaban na po yon, yung kanyang pinapayok, siya lang po mag-isa. Tapos, siyempre, hindi naman kailangan po na mag-isa lang. Abay, hindi niya po may bababa yung 8 kaban.
Karyada.
Eh, siyempre, kailangan din po natin na magkakaryada. Yun po yun.
Karyada.
Kaya naibaba din po nila yung kanilang naani na gabi na 8 kaban na kumita ng 15,000.
Maani.
Ayun po. Kanya po kasi pag si Uncle. Doon naman po sa baba mga paps, yun po yung kanyang tanim na luya. Papakita ko rin sa inyo yung mismo. Ito po yung ani ni Uncle Ben. Ito yung mga anak-anak. Ayan. Eh mamaya hingi ako. Ito po yung napakagandang ani niya, yung laman. Ayan. Ito po yung mga gabing tanim ni Uncle Ben. Ayan. Hanggang doon po yan sa taas mga paps. Ayan. Kala nyo lang ganyan lang po ang puno niyan, pero pag nahukay po yan, nako, isang dosena po ang anak niyan. Yun po sa baba yung luya. Ito yung mga gabi na tanim niya. Ganito po ang kanilang ginagawa dito sa bundok. Ganun po sila kasisipag mga paps. Ihingi ulit ako. Adi ko lang kayo, panggamit lang.
Ah.
Baka unti baba mo kay.
Mangpili ka na.
Pipili na po ako mga paps yung panggamit lang po para ako naman kasi pangbenta rin po kasi nila to itong kanyang naasarol. Eh, binibigyan nga po ako ng Uncle. Yung panggamit lang po mga paps. Kung may asarol lang nga ako paps eh, mag-aasarol din ako eh. Kaso wala eh.
Oh, wala naman na kwan. Isa naman na asar dito.
Tutulungan ko sana si Uncle eh. Kaso walang asarol eh. Ayun. <laughs> Binigyan ako ni Uncle ng gabi. At ito yung kanyang red bag. Magandang magandang umaga sa inyong lahat. Merry Christmas sa mga nanonood ng aking YouTube channel at sa mga kababayan namin na nasa ibang bansa na laking sorge. Hindi lang po laking sorge, buong Nueva Ecija. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Ito po. Kukuha ako ng gabi. Yan nga po. Kanyang kasipag si Uncle.
Madi ka nga nagbalon.
Madi Uncle, bumaba lang na. Alas 7 po ako sumama kanina umakyat dito.
Oo.
Abay.
Di ko na malayan kung anong oras na nakadating dito kanina. Sa kabila pala. Eh wala eh. Medyo madulas pa yung daan.
Kahirap nga ng daan.
Mahirap po umakyat. Madulas po yung daan.
Madulas.
Kaya hindi rin po biro ang kanilang ginagawang pagkakaryada.
Lalo na yung nagdadala.
Napakadelikado rin.
Yung magkakaryada, delikado yun.
Eh 60 kilos po yun, yung nasa sako na yon. Yan, dulas ng daan. Eh, sa bagay, eh, sabi nga, bago naman po sila lumarga at bumaba, nagdadasal muna po sila.
Tiyagaan.
At nandyan na naman ang Panginoon, di naman din sila pinapabayaan. Ganun po sila. Si Palaya. Para makita nyo.
Pagkaitin niya.
Ha?
Palagkit.
Malagkit po yung lupa, mga paps.
Kakaulan lang kagabi siguro to eh.
Mga makakuan siguro si Uncle dito mga paps. Makakinsing kaban. Oh. Kung may asaro lang sana mga paps, tutulungan ko si Uncle eh. Kasi wala eh. Yan, kuha muna ako ng kwan mga paps. Siguro, oh, pwede na siguro to. Ang kwan lang naman. Naku Uncle. More direct to kanyam dahil kuman to di Maynila tao.
May kantulat na dyan ako.
Why?
Balay.
Pili lang panggamit. Naku ka dakar ni nga ti kwa di ka umati aba. Narigat talaga ti. Naudi ang gamay.
Nagmaya
Gusto natin ang kan. Okay na po to mga paps. At ako'y lubos nagpapasalamat kay Uncle. Yan po yung view. Doon naman po sa kabilang ibayo yung Baler Aurora. At yun naman po yung Pantabangan. Ito pa po yung, meron pa po doon mga gabi sa taas. Ayan. At aking puputulin na. Sana sa mga ginawa kong video may natutunan po kayo at napanood nyo po yung kanilang ginagawa. Magandang umaga po sa inyong lahat. Uncle Ruben, ingat ka po lagi dyan. Merry Christmas. Ito po, nagawan ko na po ng video para mapanood nyo po lahat. May share ko man lang ang kanilang ginagawa, yung paghuhukay ng gabi at ang kanilang pagkakaryada. Yung nasa kabila, mamayang hapon pa po sila bababa. Eh, andito muna ako kay Uncle Ben. Ito nga po, nakita ko po siya. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Pa-like at pa-subscribe na rin po ang aking YouTube channel. Ako po'y lubos na nagpapasalamat sa mga sumusuporta ng aking YouTube channel na Batang Laking Sorge. Magandang umaga po. Merry Christmas po sa inyong lahat.